Welcome back mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans. Dahil sa naging laban ni former WBC Bantamweight Interim Champion Reymart Gaballo kontra sa pambato ng bansang India na si Pawan Kumar Arya, ay nakuha nga po nito ang panalo via 4th round technical knockout. Ito'y matapos umayaw nga po ang boksingirong Indiano bago pa man magsimula ang round 4 ng kanilang laban dahil sa pamamaga ng braso nito. At ang posibleng dahilan ng pamamaga ay ang mga solidong suntok na binibitawan ni Gaballo sa bodega ni Arya, na kung saan natatamaan din ang braso nito kapag dumidepensa. At dahil sa panalo na ito ni Gaballo mga kaboksing, ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 30 wins with 25 knockouts, 2 talo, at nanggaling na ngayon sa tatlong magkasunod na panalo via knockout. At sa naging main event nga po ay matagumpay ding nakuha ang panalo at titulo ng ating matibay na pambato sa lightweight division na kasalukuyang undefeated na si Criztian Pitt Laurente kontra sa pambato ng bansang Indonesia na si Hebi Marapu. Nakuha nga po ni Laurente ang panalo mga kaboksing by a lopsided unanimous decision. At dahil sa panalo na ito ni Laurente ay siya na ngayon ang bagong may hawak ng bakanting IBF Pan Pacific Lightweight Champion Belt at umabante na ngayon ang perpektong record nito sa 15 wins with 9 knockouts. Sa ibang balita, nagkasagutan na naman muli sa social media sina Ryan Garcia at Bill Haney. Halatang hindi pa rin nakakamove on si Bill Haney mula sa naging pagkatalo ng kanyang anak kay Ryan Garcia, Abril nitong nakaraang taon, kung saan tatlong beses bumagsak si Devin Haney at namaga ang kanyang mukha mula sa paulit-ulit na check left hook ni KingRy. Nakalaunay binawi ang panalo ni Garcia dahil nagpositibo ito sa PEDS. At nitong Agosto 23 nga lang po, ikinumpara ni Bill Haney ang insidente sa Knox Pro Wrestling event sa Los Angeles, kung saan inatake ni Raha Jackson si Stuart Smith sa laban ni Garcia at Haney. Tinawag pa niyang Ped Rage ang naging performance ni Ryan noon. Agad namang sumagot si Ryan Garcia at sinabing, "I did damage to Dev that can never be reversed." Maging si Hall of Famer Timothy Bradley nga po ay naniniwalang hindi na naging katulad ng dati si Devin Haney matapos ang laban nito kay Garcia. Ayon sa kanya, maaaring may PTSD o post-traumatic stress disorder si Haney dahil sa matinding bugbog na inabot nito. At sa laban ni Devin Haney kontra Jose Ramirez nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang, bagamat nanalo siya via unanimous decision, marami ang pumuna sa kanyang sobrang ingat at pagiging gun-shy na para bang takot na muling makipagpalitan ng suntok. Sinabi nga din po ni Bob Arum, "Haney looked fearful out there like he didn't want to be in the ring." Para sa inyo mga kaboxing, tama ba si Timothy Bradley na may epekto pa rin kay Devin Haney ang pagkatalo nito kay Ryan Garcia?